I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.
Mga idol, andito tayo sa pabahay ni De Los Ama T V ngayon, ano? So video lang tayo dito dahil wala si De Los Ama. De Los Ama is nasa kampa, nasa hinatuan, ano. So makita ninyo ngayon guys, ito yung kanilang nagawa ang maghapon ng mga panday. Lagyan na lang dingding ang loob ng bahay mga idol. So napakagandang bahay nito, no? Gandang bahay siya at cute. So, maraming maraming salamat sa sponsor ni Ma'am Tintin, ano, sa pabahay na to.
Ito, gatulay mapa.
Ayan, oh.
Ambot dudoy.
Hmm. Grabe guys, oh. Yan, pinturahan na rin yan, nalagyan na rin ng varnish yung ano. Kana na lang, hindi pa yung mga gilid-gilid. Hmm. So, yan, kita ninyo mga idol. Is may kwarto na rin to mga idol. Sakahin natin, pasukin natin. Ah, uh, tour natin tayo loob sa loob. Ito yung ating pa, poging panday si Taluloy and si Adam Sul ng Surigao del Sur. Aba.
Surigao. Surigao, Davao.
Aray ko. Hiwa man di ay God. Talas talaga ng kawayan, ano? Hiwa agad ay. Sugat man di ay. Ayan guys, so. Eh, iba man yung sugat din sa Bisaya. Ito guys yung isang kwarta.
Sugsug.
Ito yung isang kwarto guys. Meron siyang isang bintana. Sinusukatan ni Taluloy ngayon. Ayan.
forty-three o forty-four.
Nasukatan na niya kasi ng pinto, ng panara.
Ito, ito, ito na. Ito.
Ayan guys, oh. Hmm. So, yun na lang ang kulang taas.
At saka ito.
Ayan guys, oh. Oh, see? Wow, gwapo ba? No? Sira yung pintuan. Meron na rin niyang panara. So, malaki.
Ito pa.
Ito yung nagawa, ito yung nagawa niya maghapon, ano? Dingding. Ayan, oh. Hmm. See, oh. Kita niyan guys. Kung ako, kung ako ang gay ganitong bahay, plastado sa akin, iba. Nindot sa akin eh. Oh.
Pintura ni siya, pintura ang kiwas ni.
Ito, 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 pipinturahan niya ata ito eh. Kulay puti ata ito eh.
Ini?
Oo.
Mura. Aw, mo ayaw, puti, ayaw.
Murag pipinturahan to. Ito.
Lahi.
Hmm.
Yan po. May pintura man siyang binili. Ito naman yung pangalawang kwarto guys. Hi! Hello! Ah, pwedeng kalampagin doon sa kabila guys. Ito yung, ito, dalawang bintana. Ito yung main, ah, main kwarto. Kasi ito yung dalawang pinto. Ayan o, dalawang pinto. Hmm. Ito naman yung pinakang sala. Ayan guys, oh. Ibang klase yung forma ng bahay nila. Ano, lagi silang may ganyan, may siwang. Sa amin kasi bawal yan eh.
Ano kay hangin ba hangin na hayag.
Hmm. Bawal sa amin yan, ganyang style ng bahay. Kaya makikita mo lahat sa amin nakapalupo. Tukod, ganyan, no.
Ato ko ana ana ana.
Ah. Kaya ang kan sa amin, pag ganito, bagyuhan, giba.
Sud hangin.
Oo, so, sakupin man ng hangin sa loob yan, iangat yan. Basta Quezon Province, wala kang makikita ng ganitong forma ng bahay. Yan oh guys, oh. Kita ninyo to guys. Malaking, malaking bahay to. Ang laking bahay nito guys. Hmm? Yan oh, mga idol, no. So binidyohan lang natin ano, habang wala si Talul. Hindi pa hindi pa ho tapos yan guys. Ito, ito yung magiging kusina nila. Ito, kita ninyo yan guys. Nagposte na sila rito. Maglalagay na silang poste dyan bukas. Sigurado hindi na ito mapupuste ngayon eh. Bukas pa ito mapupuste. O susunod na mga araw, eh may pupurma na rin to. No, mga idol. Baba ulit tayo guys. Para mas maganda rito sa labas. Yan o. At dito naman yung kanilang magiging uh, palikuran. Yan. Yan o. Kita niyo mga idol. May kapitbahay na tayo. Ito yung Team Butete House. At ito naman yung kapitbahay natin bago. Ayan. Diba? May kapitbahay na tayo guys. Mm, diba? Kapit house. Ayan guys. Oh. Tapos, ayan oh. So, meron na ditong kuan. Ah, uh, nagtukod ng bahay dito sila, pinatukuran ng bahay o pinatayuan ni De Los Ama. Sa sila kasi ang nagtitinan itong lupa na to, ano. Sina De Los Ama T V yung kanyang mga magulang. So, nanghangyo siya sa tatay niya na tukuran niya ng bahay dito si Nakan para makuan sila, maplastar. Okay. Pumayag naman. So yun, sinimulan agad ni De Los Ama T V ang pagpapabahay, di ba? Kabilis ng aksyon. Yun. Sana someday meron din tayo mag-viral para tayo naman mismo, ano, tayo naman mismo yung makagawa ng mga ganito. Ano, hindi tayo sa sponsor uh, mag kuan mag base kung kailan tayo. Eh, ang sponsor kasi naman ay hindi naman tanan is mabibigyan ng pabahay, ano. So sila, okay naman sila kayo, oh. Magaganda na tulad ni Delos Ama, padalawang pabahay na ni Delos Ama to. So tayo, isa pa lang, unahan tayo ni Delos Ama, di ba? So grabing okay lang yun. Okay lang na kwan tayo ngayon, ah, unti-unti. Hayaan niyo guys, once na malaki na yung ating mga sahod rito, makakapagpatayo din tayo ng bahay para sa mga kababayan natin, no, na naghihirap. Gustong gusto ko makapagpatayo ng sarili kong pinagpahi-, pinagpawisan, sarili kong pinagpaguran para sa ating mga kapwa, di ba? Gusto ko talaga yung, ayaw ko kasi halos umaasa ako na, uy, sana bukas may sponsor ako para ano, meron akong ganito, meron akong pangganyan para sa pamigay. Minsan kasi hindi natin alam na may mga problema sa buhay ang mga tao na yan, na maging problema din natin balang araw, ano, di ba? So talagang ako nagpapasalamat sa mga tao naka-appreciate ng mga ginagawa namin tulad nito, ang Ma'am Tintin is yan, kapag pabahay ulit si Ma'am Tintin dito sa kuan na to, sa kay Delos Ama T V at saka kay Edison Butete, ano. So yan, maraming maraming salamat po sa iyo Ma'am Tintin. And then at saka sa mga susunod pa ng mga henerasyon, ano, pa malay natin, hindi naman natin masasabi bukas, ano. Malay natin bukas may viral na tayo, viral na si J P Bentong, di ba? So magagawa din natin yung mga gusto natin na ganito, tuloy-tuloy yung makatulong tayo. Tulad dito aking pinadidingding ang bahay ngayon, hindi pa tapos, so in-update din lang natin. So malay natin na susunod ay okay na, di ba? Magawa na natin yung mga mabilisan na aksyon. Kasi gusto ko talaga kasi bilisan agad. Kung tutulong is gusto ko agad yung kaya kong ibigay, yun lang kaya kong ibigay, no? So sa ngayon eh hindi pa man tayo ganun kasikat. So intayin natin na maging sikat tayo, na makasahod tayo talaga ng tuloy-tuloy, dire-diretso, na sabi lang ay sapat na talaga para sa ating mga content, para sa ating mga, mga expenses, ano. Kasi hindi lang, hindi, hindi biro gumawa ng isang content mga idol, kung alam nyo lang. Pag-edit pa lang yan, pagpunta pa lang doon sa area, ga-, grabe ang sakripisyo na ng mga vlogger na tulad namin. Ano, alam ng lahat ng vlogger yan kung gaano na ka-, kalaki ang sakripisyo ang bawat isa sa kanilang content, di ba? Pinahalaga nila yan eh. Binibigyan nila ng oras, panahon, no? Pinag-aayos nila para magustuhan ng mga tao yung pinapanood nila, di ba? So ito, in-update lang natin dito sa pabahay ni Delos Ama T V. Ano, maraming salamat sa uh, kanulit. Hindi, wala kasi si Delos Ama ngayon. So tayo muna yung nag-video guys. Maraming maraming salamat sa la-, lahat ng patuloy sumusuporta sa Team Butete, ano. Siyempre lalong-lalo na sa akin. Thank you very much sa inyo and God bless every day. Bye bye.
Guys, welcome to my vlog. This is J P Bentong T V. Andito tayo sa Kalubihan. Makita ninyo guys. Hmm? Kita nyo yan guys. Si Don Chome ay sa baba oh. Oh. Yo.
Okay na yan. Testingin lang nato. Guys, first time ko umakyat ng niyog. Taas man di ay. Taas pala nun guys, oh. Makit natin dun.
Mubo ra.